Ayan yung tanim namin na ano, scallion. Yan. Dahon ng ano, sibuyas. Kukuha ako, isahog namin ng isda. May binili kami kanina. Mas masarap kasi ito, isahog sa ano, isda. May nabibiling ganito sa palengke. Dahon ng sibuyas. Yung scallion. Pero tingnan mo, pag magtanim ka, oh, ang bilis nilang mag-grow. Libre ka na. <laughs> Kung mahilig kang magsahog ng ganito. Sa mga Chinese, mahilig sila ng ganito. Lahat ng pagkain yata nila may ganito. Kaya ano, kasi malaki daw yung benefits dito. Parang masustansya siya. Gamot pa yata ito sa mga ano, ewan ko, ubo yata.